Ganito lang ang buhay probinsya mga ka-idol. Pwedeng gawin para magkaroon ng pagkain ay gagawin natin.
Panapanahon ang pagkakataon, may babalik pa ang kahapon. Natatandaan mo pa ba nang tayong dalawa ay unang nakita?
Yan pala mga idol, yung kanyang dawa, oh.
Panahon ng kamusmusan, sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo na simulang mangarap at tumula. Natatandaan mo pa ba? Inukit kong puso sa punong mangga at ang inalay kong gumamela. Magkahawak kamay
Alam ko mga ka-idol, marami rin nakaranas dito yung paggagapas ng yung tumutubo na palay.
malayong tulad ng mga ibon.
Marami rin gumagawa nito mga ka-idol. Ganito talaga ang gawain namin pagkatapos na anihan. Tapos hindi na pwede magtanim dahil tagtuyot na mga ka-idol. Ginagawa namin, pinapatubo yung sa may mga palayan. Pagka namunga mga ka-idol, oh, gaya nito, gagapasin namin mga idol. Ganito lang ang buhay probinsya. Buhay mahirap, buhay magsasaka mga ka-idol, oh. Buti medyo presko pa yung hangin, wala pa yung araw, oh. Ayun, oh, medyo madilim. Nagtago yung araw mga ka-idol. Pero pagka yan ay lumabas, sobra na naman init mga idol. Ayan na mga idol, lumabas na si Haring Araw. Medyo mainit na at pinawisan na rin tayo mga idol. Malawak pa yung gagapasin namin, oh. Ayan, oh. Dito pa sa harap ko, oh. Marami pa mga idol.